So hey, what's up? Kamusta mga kamaster? Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong katarantaduhan naman ng mga words ang ating mga sasabihin.
Pwede na!
So yan mga kamaster, meron akong malupitang sasabihin sa inyo. Alam nyo ba at naririnig nyo ba yung salitang sa panahon namin, hindi ganyan yung mga bata dati? Naririnig nyo yan, di ba? Sa mga, lalo sa mga nanay, sa mga tatay natin. Hindi ba nila naiisip na iba na yung panahon ngayon sa panahon nila dati? Kasi yung panahon ngayon, di ba sinasabi natin na sa new generation na tayo, puno tayo ng teknolohiya. Kaya kung papagalitan ka ng mga parents mo dahil iba yung ugali nila sa ugali nyo ngayon, so pagalitan nyo yung nag-invento ng technology. Huwag kami na mga bagong bata pa lamang, bagong silang pa lamang.
Paano masabi?
Bagong silang. <laughs> So yun mga master, malupitang sagot nga yun na malupitan din na pumasok sa utak ko. Ikaw, napapatanong ka rin ba kung anong meron sa panahon noon sa panahon ngayon? Comment mo nga and please like and subscribe kung katulad ka rin sa akin na masyadong makati yung utak. <laughs>